Walang bitin sa akin si Bullet.
Layo mo yan.
Walang bitin si Bullet sa likod ko. Naka-play na ba yun?
Wala akong pera.
Naka-play na ba yun?
Oo.
Ah, dapat nakaganyan ka. Ayan o.
Dapat, gaganon ka pa, oh. Ganun, oh, ganun.
Kita niyo yung dito.
Again na.
Mama ko yung leg ko.
One.
Ay, hawakan mo yun eh.
Oo.
Asan?
Ipitin mo na ito.
Ayan.
Diba?
Ipitin mo yung ulo ng daga.
Parang may ipitin lang, ganyan?
Oo.
Ah.
Ah, tara na ako.
Okay na. Hawak ka. Layo mo si Mama.
Putang ina mo. Hindi ka na eh.
Take two, take two. Magbilang ka 1, 2, 3 na. Puta.
Eh, natatakot ako.
Tumalon ka naman tayo.
Eh, punit na yung damit.
Okay lang, di ko
Dapat si mama mo nandito eh. Okay.
Eh, ako.
Mawa ka na. Mawa ka.
One, two, three, go.